Good morning po. Thank you. Parang lang, medyo parang matarik lang siya. Bus. For today's video guys, sasama ko kayo sa S M Marilao. Malapit lang to sa amin eh. May content na tayo dito before, pero naisipan namin i-content siya ulit kasi bago yung parking niya. Though matagal na siya, yung bagong parking nila. Pero may ano na din. Dati libre pa siya eh, yung nung una nilang binuksan yun. Pero ngayon may bayad na siya na thirty pesos, yun yung fixed price niya. And then overnight parking is two hundred pesos yata if hindi ako nagkakamali. And maiba lang guys, ito pala recommendation ko kapag ka mag-isa lang kayo nagda-drive. Mas okay makinig dito sa Cool Pals Podcast sa Spotify. Libre lang naman siya, pakinggan nyo. Uh, lalo na kapag mag-isa kayo para makaiwas kayo sa antok saka mabagot sa traffic. Yan, for sure mag-enjoy kayo sa kahit anong episode nila. So try nyo kapag ka nagsasawa na kayo sa music, try nyo yung podcast nila. Mag-enjoy kayo, matatawa kayo.
In two hundred meters.
Ito pala is Marilao Crossing. Galing tayo dun sa part ng Muzon San Jose. Etong sa kanan natin yung papuntang Bocaue, Malolos, and then sa kanan, sa kaliwa naman is yan yung pa S M Marilao, pa Meycauayan, pa Monumento. And pag dumiretso ka dyan, may mga lusutan lang din dyan, pa kaliwa or pa kanan. And itong S M Marilao pala is along MacArthur Highway lang. So ayan, dyan na tayo papasok sa entrance na yan.
In four hundred meters, turn left.
Siyempre, dahan-dahan lang tayo dito.
Turn right, then you will arrive at your destination.
And then ngayon sa mga S M napansin ko, hindi na yung katulad dati na bubuksan mo pa yung trunk mo. So usually ano na lang oh, nakalagay naman dyan, stop and roll down window, ganun lang.
Take the next right, then turn left.
Masyadong
And dito pala yung bayadan, dun mismo sa pagpasok mo sa parking, no? Unlike sa ibang mall na pagpasok mo sa parking bibigyan ka lang ng ticket or kukuha ka ng card.
Arrive at your destination.
Dito, uh, bayad ka agad ng thirty pe-, thirty pesos. Uh, same siya, pa-, pati sa motor. Motor sa four wheels parehas lang, thirty pesos. Yun yung fixed price nila dito. Eh, ang dami pang bakante oh, sa ilalim. Pero sa taas tayo. Pakita ko sa inyo yung taas. Nakabukas lang kasi dahil alas onse pa lang. So dito, ready na agad kayo ng thirty pesos. Kung may barya kayo, mas better. And then buti dito, pinag-iwalay nila yung motor at saka yung four wheels para hindi nagkakasingitan.
Kaso,
Kaso si Kuya, <laughs> makulit. Hmm. Yan, dito tayo. Yung mga four wheels. Tapos, ready nyo lang ang thirty pesos.
Morning, sir.
Good morning po.
Tapo na lang po yung ticket.
Thank you. Hmm, pwede kayo dyan sa baba kung gusto nyo. Pero tayo, sa taas tayo pa-park. Yung mga motor sa, sa taas din. Tapos dito, usually binebeluhan ko lang agad dito eh. Dahil minsan para akong kakapusin dito eh. <laughs> Ano, medyo parang lang, medyo parang matarik lang siya. So, relax lang kayo dito. Pwede namang mabagal, no? Tulad niya, parang ang bagal-bagal natin. Pero pag nakuha naman na ni Wigo yung ano niya, yung buwelo niya, okay na yun. Huwag nyo lang siyang didiinan, no? Minsan okay, minsan may part na ganun, bumabagal yung <laughs> dito na agad.
hmm.
Ba? Ay, ito pwede. Pinaikot niya ako, mas malapit sana dun eh. Layo naman.
Nakapaikot.
Ikot pa tuloy ako. <laughs> Si kuya, si kuya nilito ako eh.
Ba't ka lang? Mali.
Ulit, ulit tayo. Nilito ako ni kuya eh. Dapat papasok na ako dun eh. So ikot lang tayo para makapark tayo <laughs> dun sa mas malapit sa entrance, no.
Sabi niya ata diretso eh.
Nakakalito kasi yung hand signal niya eh. So ulit, balik tayo. Diretso tayo.
Yun, ganun.
Ayun no, may bakante dun eh. So, dyan yung mga motor. Pagka dumiretso kayo, and then ito yung entrance sa level three. Tapos, dito madaming parking dito.
Pang disable yung ah.
Doon tayo sa likod. <laughs> Hindi po kami disable. Tapos dito may mga nag-aabang na din, no? Tapos ganito pala tayo mag-parking, no?
Doon daw. Dito na lang.
Ewan ko kung kita nyo guys, pero mahirap kasi pakita eh kung paano mag-park eh, no? Maganda kung madami tayong ano, camera. Mas okay sana. Layo pala.
Maaga pa pala kaya ano. Konti pa lang yung tao.
So, let's go. Gala muna. And pauwi na tayo guys. So dito naman, uh, maganda naman yung mga ano nila, signage nila, no, kung saan kayo exit, katulad nito.
Oo, naglinis na sila. Nangyari. Nagchika pa sila in the moment.
Yun, doon pa sila tumambay sa labasan. And then make sure na pagka nagpark kayo dito, i-keep nyo yung ticket. Iwanan nyo na lang sa sasakyan kasi ibibigay nyo yan dito paglabas. Ayan. So bibigay natin yan dito sa guard dito. Thank you. And Yun, and then ito one way to. Hindi kayo pwedeng bumalik doon. Kaya kung magpa-park kayo dito, mas better na doon kayo pumasok sa kung saan kami pumasok kanina. Kasi pwede din kayong pumasok dyan sa may banda dyan. Pero iikot kayo doon sa may hypermarket. Baka doon, I'm not sure kung may parking pa doon. Di na kasi namin na-try ulit yung dating parking kasi sa likod ng S M. Ang, ang hirap pumark doon before, talagang dapat maaga pa lang nandito ka na sa S M dahil talagang pahirapan yung parking doon. So nung nagawa to, ang laking ginhawa. Tagal din bago nagkaroon ng bayad yan. So, dati libre lang eh. Pero ganoon naman talaga halos, di ba? Mga S M. So ito yung sinasabi kong isa pang ano, uh, entrance nila. Pero iikot ka doon sa likod kapag ka dyan ka pumasok. So better doon kayo sa isa pumasok. Kapag ka galing kayong Monumento or Manila. Yan. And doon nyo gustong magparking doon sa multi-level nila. Dito kayo mag Dito kayo papasok dyan sa second entrance. Makikita nyo naman siya.
fifteen?
Ayan guys yung entrance.
Nakaano pa
Ayun, ayan yun lang for this video guys. Uh, sana nagustuhan nyo, like nyo na lang po if ever. And subscribe na din kayo kung bago kayo sa channel namin. Thank you, bye bye, and God bless.